Sinasabi ng Biblia na ang isang tao ay maaring mapahamak, malinlang, or ma-destroy kung ito ay kulang sa kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Ito ang mga bagay na dapat natin malaman at maunawaan upang tayo ay hindi mapahamak, malinlang or ma-destroy tulad na lang ng nabanggit sa Biblia. Kaya naman upang ito ay iyong malaman, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo upang tayo ay hindi mapabilang sa mga tao na maaring mapahamak. At kung paano natin malalaman ang kaligtasan na ninanais ng Diyos na ipagkaloob sa atin, alamin na natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang isang tao ay maaring mapahamak, malinlang ninuman kung siya ay kulang sa kaalaman patungkol sa salita ng Diyos na siyang katotohanan. Basahin natin ang sinasabi sa Hosea chapter 4 verse 6, "Nalipol ang aking bayan dahil sa kamangmangan, sapagkat itinakwil ninyo ang karunungan, itinatakwil ko rin kayo bilang pari. At dahil kinalimutan ninyo ang kautusan ng inyong Diyos, kalilimutan ko rin ang inyong mga anak. Amen." Dito ay nalaman natin at ating naunawaan na ang isang tao ay maaring mapahamak, malinlang ng kasinungalingan, kung siya ay kulang sa tamang kaalaman patungkol sa salita ng Diyos na siyang katotohanan. Gayon din naman ang sinabi ng Panginoong Hesus, na ang isang tao ay nasa kamalian kung hindi nito nalalaman or nauunawaan ang salita ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter 22 verse 29, sumagot si Jesus, "Maling-mali ang iniisip ninyo, palibhasa'y hindi ninyo nauunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Amen." Dito ay ating nalaman at naunawaan kung gaano kahalaga na ating mapag-aralan ang salita ng Diyos, upang tayo ay hindi mapahamak, malinlang or ma-destroy tulad na lang ng sinasabi ng Biblia na ang isang tao ay maaring mapahamak, malinlang kung ito ay kulang sa tamang kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Kaya naman upang tayo ay hindi mapahamak, malinlang kinakailangan natin na pag-aralan ang salita ng Diyos, upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter 5 verse 39, "Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sa paniwalang doon ninyo matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Ang mga kasulatang iyan ang nagpapatotoo tungkol sa akin." Amen. Malinaw na ipinaunawa sa atin ng salita ng Diyos ang kahalagahan ng pag-aaral ng salita ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng kaunawaan tungkol sa katotohanan, at kailan ba dapat natin pinag-aaralan ang salita ng Diyos. Kapag kailan lang ba natin gusto? Ano ang sinasabi ng Biblia? Basahin natin ang sinasabi sa Joshua chapter 1 verse 8, "Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo yun araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Amen."
Ngayon ay atin nang nalaman at naunawaan kung bakit kinailangan natin na mag-aral ng salita ng Diyos. Upang tayo ay hindi matulad sa mga tao na kulang sa tamang kaalaman patungkol sa salita ng Diyos at ano ang maaaring mangyari sa mga tao na kulang sa kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Maari silang malinlang, ninuman kung sila ay kulang sa kaalaman patungkol sa katotohanan, kaya naman kinakailangan natin na malaman kung ano ang katotohanan sa panahon natin ngayon upang tayo ay magkamit ng kaligtasan. Para ito ay ating malaman, sama-sama natin itong alamin sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission is ongoing para sa mga nagnanais na makapag-aral ng salita ng Diyos ng walang bayad. Register na. If you are interested, comment "I'm interested." Thank you at magkita-kita po tayo sa ating online class. God bless and thank you.